Araw-araw, may isang batang lalaki na naghuhulog ng ₱5,000 sa bangko. Paulit-ulit, walang palya. Napansin ito ng manager ng bangko at isang araw, nilapitan niya ang bata. "Oy iho, bakit ka laging nagdedeposito ng ₱5,000 araw-araw?" Ngumiti ang bata at sagot niya, "Gusto niyo pong malaman? Tara sa opisina niyo." Nagkibit balikat ang manager at dinala ang bata sa kanyang opisina. Doon, naglabas ng sikreto ang bata. "Ganito yon, boss. Araw-araw, tumataya ako sa iba't ibang tao na kaya kong halikan ang kanang mata ko." Natawa ang manager. "E paano mo magagawa yon? Imposible yan!" Ngumiti ang bata at nagbet sila ng ₱5,000. Mabilis pa sa alas 4, kinuha ng bata ang kanyang prosthetic eye, nilapit sa labi at hinalikan ito. Nanlaki ang mata ng manager. Talo siya. Medyo napahiya, kaya sabi niya, "Sige na, akin na ulit ang ₱5,000 ko." Ngumiti ang bata. "Okay, pero may dagdag akong bet. Sigurado akong suot mo ngayon ay pulang panty ng babae. Kung mali ako, babayaran kita ng ₱10,000." Napaisip ang manager. "Aba, libreng ₱10,000 to ah. Hindi naman ako ganun kabaliw para magsuot ng pulang panty. Pero para official, kailangan may 10 saksi," sabi ng bata. Pumayag ang manager at tinawag ang buong team niya. Nang sigurado ng marami ang nanonood, bumaba ang pantalon ng manager at proud na proud siyang ipakita na mali ang bata. Pero nung tiningnan niya ang bata, nakangiti lang ito, parang sobrang saya kahit natalo. Duda ang manager, kaya nagtanong siya, "Hoy bata, bakit parang masaya ka kahit natalo ka?" Napangisi ang bata at sinabing, "Eh kasi boss, nakipagpustahan ako sa buong team nyo kung gaano kabilis ko kayo mapapahubad ng pantalon."